Guys, for today's video ay magluluto po ako ng isda. Pritong isda po yung lulutuin ko for today's. Ayan. So, para po kung paano po magluto ng isda, kailangan po maglagay muna tayo ng mantika sa kawali. And then, dapat po mainit po yung mantika bago po ilagay yung isda. Ayan po, dahil mainit na po itong mantika natin. And less ko lang tong apoy. And then, dahil mainit na, ilalagay ko na po itong isda. Yung ating 1 kilong isda. Ayan. Ganyan po, pag prito ng mantika, kailangan po mainit yung mantika para hindi po didikit ang isda sa kawali. Ayan, gets niyo po. So, hayaan ko lang muna ito. Mga ilang minuto nito, is babaliktarin ko na po. Kasi luto na po yung sa kabila. Babaliktarin lang natin to para sa kabila naman po ang lulutuin ko. Ayan. Bye muna, guys! Ayan guys, medyo malapit na po siyang maluto. Ayan, mas maganda rin pong gamitin nyo yung non-stick na kawali para mas maganda po at hindi po sira yung isdang piniprito nyo. So, kasi kadalasan kasi na nagpiprito ng isda, which is, ano talaga, naiiwan talaga yung isda sa kawali. So, mas maganda, bilhin nyo, gamitin nyo yung non-stick pan. Yan guys, non-stick pan yung gagamitin yung kawali. So, ayan, babaliktarin ko na po siya. Ito, off na siya. Ganito yung ulit. So, wala na. So, ayan, hayaan ko rin. Hayaan ko muna to para maluto na. Ayan guys, okay na tong isda ko. Perfect na perfect yung luto ng isda ko. Ayan, kita niyo naman, di ba? So, walang naiwan na isda sa kawali. So, ayan, perfect na perfect yung pagkaluto. Isa. Ayan. Yan yung rice ko. Kain tayo, guys. Ayan, thank you for watching.